Magandang hapon, Ma'am Espares. Magandang hapon, mga kamag-aral. Ngayon, ang ating tatalakayin ay tungkol sa pangangalap ng impormasyon gamit ang I C T. Naranasan mo na bang magsaliksik o mangolekta ng impormasyon? Bukod sa mga libro, magasin, diksyonaryo at iba pa. Maaari din tayong gumamit ng Information and Communications Technology or I C T para rito. Malaking tulong ang internet sa pagsasaliksik tungkol sa iba't ibang paksa. Makakatulong sa iyo ang kasalukuyang paksa upang lubos na maunawaan ang konsepto ng computer, internet at I C T at kung paano magagamit ang mga ito sa iyong pananaliksik. Ano ang computer? Ang computer ay isang kagamitan bilang imbakan ng mahahalagang dokumento na nasa anyong elektroniko o soft copy na tinatawag. Sa pangangalap ng impormasyon sa internet, kailangan natin o tayo na gumamit ng web browser gaya ng Internet Explorer, Mozilla Firefox at Google Chrome. Ano naman ang I C T? Ang I C T ay tumutukoy sa iba't ibang uri ng teknolohiya na ginagamit sa komunikasyon upang maproseso, mag-imbak, lumikha at magbahagi ng impormasyon. Malaki ang kapakinabangan ng I C T sa ating buhay ngayon dahil sa technology era. Sa pag-search sa sites tulad ng Google at Yahoo, ang binabasa natin para madali ang pangangalap ng kailangan lang Kailangan lang natin i-type ang mga salita na nais nating malaman. Mga halimbawa. Una, computer. Pangalawa, cellphone. At pangatlo, telebisyon. Mga kapakinabangan ng I C T. Number one, mas mabilis na komunikasyon. Ang mga mobile phone, webcam, at instant messaging applications ay ilan lamang sa produktong I C T na tumutulong para sa mas mabilis at mas malawak na komunikasyon. Number two, maraming trabaho. Nagbukas din ang I C T ng maraming oportunidad para sa tao upang magkaroon ng hanap buhay tulad ng pagiging computer programmer, web designer, graphic artist, encoder, at technician.
Number three, maunlad na komersyo. Malaki rin ang ginagampanan ng I C T upang mas mapaunlad ang pangangalakal. Tinatawag na e-commerce ang pagbebenta at pagbili ng kalakal sa tulong ng internet. Number four, pangangalap, pag-iimbak at pagbabahagi ng impormasyon. Ngayong tayo ay nasa information age, isang mahalagang kasanayan ang matalinong pagsusuri at pangangalap ng makabuluhang impormasyon gamit ang makabagong teknolohiya. It's question time! Mga tanong. Number one, sa palagay mo ba maiiwasan pa natin ang paggamit ng I C T tools sa kasalukuyang panahon? Bakit? May sagot na ba kayo? Kasi ako? Oo, ang aking sagot ay hindi. Kasi sa panahon ngayon ay halos lahat na ay gumagamit ng technology para mas mapadali ang pagsasaliksik natin sa internet. Number two, sa tingin mo ba mahalagang matutunan ang paggamit ng makabagong teknolohiya? Bakit? May mga sagot na ba kayo? Kasi ako, meron na. Ang aking sagot ay, mahalagang matutunan ang paggamit sa makabagong teknolohiya dahil ito ay nagbibigay ng mas mabilis, mas epektibo at mas malawak na paraan ng komunikasyon, impormasyon, trabaho, negosyo at pagpapalawak ng kaalaman at kakayahan. Sagutan natin. Isulat ang tama kung ito ay tama at mali naman kung hindi. Number one, ang computer ay isang kagamitang tumutulong sa ating proseso ng datos o impormasyon. Number two, sa opisina at pangkomersyo lang pwede magkaroon ng internet. Number three, ang radyo ay isang halimbawa ng I C T. Number four, ang computer ay walang maitutulong ng mabuti sa tao. At number five, sa pangangalap sa internet, gumagamit tayo ng mga web browser tulad ng Mozilla. Ang tamang sagot sa number one ay tama. Sa number two ay mali. Sa number three, tama. Sa number four, mali. At sa number five, tama. Salamat sa panonood. Bye!